Pero may other reason kung ba't nagpapa-cancel.
Okey, ano na 'yan?
Ah, sometimes kasi medyo heavy yung pasahero.
Ah. <chuckles>
Oo.
Actually, pinag-usapan namin kanina.
Totoo.
Heavy o kaya sometimes ma- matangkad.
Matangkad. So magka-cancel sila bago nila makita?
Ayan, ilang beses na ako diyan.
Ah, ako ang ginagawa ko, ah, tinatawagan ko siya.
<clears throat> Hmm.
Pagka nakita ko kasi na ang pangalan niya ay mga parang mga African, tinatawagan ko siya.
Mhm.
"Sir, ah, are you heavy, sir?" Ginaganon ko. "Yeah, I'm ano, I'm five six and I'm heavy."
Mhm.
Pop sasabihin ko, "Sir, can you cancel it kasi wala kaming cancel options eh." So, ang cancel option namin is yung nasa app, which is didirect kami sa sa office, ang tagal niya i-cancel.
Ah.
Kumbaga mag i-aano muna nila, i ah, isu-sure nila, i-sure nila talaga kung dapat i-cancel, baka mamaya hinabol ko, gano'n.
Isi-screen.
Yun yung gano'n.
Hmm.
Eh, inaka
So, ang gagawin ko, kaya kami nag-a-ask na pinapa-cancel sa kanila kasi wala kaming cancel cancel options eh.
Sa Joyride?
Sa Joyride, eh, eh, hindi ko lang alam sa kanila.